Good morning mga best friends!
Welcome to
So, ayun nga, kung may first night, syempre hindi mawawala yung first day gala natin dito sa U S. <laughs> Syempre, dapat sulitin natin ang araw, di ba? <laughs> Nasa Virginia, U S A nga kami mga best friend at dito ako nakituloy sa aking kaibigan. So ngayong araw, samahan nyo kami sa Washington D C. Tara! Marami ngang magagandang lugar dito mga best friend. Nasa palabas ko lang nakikita dati kaya pupuntahan natin ngayon dahil nandito na rin naman tayo. At syempre, kasama kayo dyan mga best friend.
Bicol, no?
Tara, ikutin natin tong Washington D C. Una na nga natin puntahan itong United States Capitol. Bago nga kami pumunta dito mga best friend, nakabili na ng ticket itong kaibigan ko.
Ano kita may Yeah.
Dahil siya lang naman ang nakakaalam kung paano ang pasikot-sikot dito, kaya naman hinayaan ko na siya kung saan kami pupunta.
<laughs> Thank you.
Dahil nga hindi naman tayo maarte kahit saan yan, go tayo dyan, basta gala. <laughs> At syempre, mag-iinarte ka pa ba? Hmm, U S na to! <laughs> At hindi naman tayo magtatagal dito mga best friend, kaya dapat sulitin natin ang mga araw na andito tayo.
Documenta documentary yun. Wow. Welcome to Capitol. Ay na.
Sobrang nga ako naging masaya mga best friend dahil nakarating ako dito, biruin mo yun. Paggising ko nga kaninang umaga mga best friend, akala ko ay nananaginip lang ako.
Oh, sila silang ano.
Kung nakikita nyo yan mga best friend, ang daming statue dito pero hindi ko alam kung sino-sino ang mga yan, kayo na ang bahala mag-research.
Ano, Jap, Japanese siguro. Mga unang tao.
<laughs> Kung kilala nyo yan mga best friend ay kayo na ang bahala mag-comment down below dyan.
Against the light. Ban.
Basta ang pagkakaintindi ko ay isang mahalagang bagay yan sa kanila dito sa U S. Syempre kasama yan sa history nila. <laughs> Hindi naman siguro ilalagay yan dito sa museum, di ba? Kung walang halaga.
Mayon kita, mayon kita sila no, Inggudan?
<laughs> Charis, hindi katulad mo na walang halaga. Ay, hindi, sorry.
May number kita Inggudan?
<laughs> Huy, ano yun? Walang halaga. <laughs> Char. Oy, joke lang yun ah. Yung wala kang halaga. <laughs> So ayun nga mga best friend, bago tayo tuluyang umakyat sa taas ay may briefing muna sila dito. Parang manunood ka lang naman ng sine ng sixteen minutes. Mm. Pagkaupo na pagkaupo na nga namin dito mga best friend ay in-announce na nila na bawal mag-cellphone or kumuha ng video dito sa loob. Pero bago yan ay nakakuha na ako ng konti. Charis, unaw na eh. <laughs> At ito pa mga best friend, bukod sa cellphone, meron pa akong camera dito at nakalimutan ko pa atang patayin ito. <laughs> Move forward mga best friend, pagkatapos nga ng sixteen minutes na briefing nila ay umakyat na kami at binigyan nila kami dito ng tigi isang headset. Dito mo nga mapapakinggan ang tourist guide mga best friend at isa pang maganda dito ay iba-ibang lingwahe ang nandito.
Oh.
Kasi naman mga best friend, hindi naman lahat ng tao dito ay nakakaintindi ng English or nakakapagsalita ng English.
Daliso. Udah. English.
Sila na nga ang nag-adjust pero walang judgment. Hindi katulad sa Pilipinas na hindi ka lang marunong mag-English, mali lang ang grammar mo, ay malaki ng problema sa kanila. <laughs> At ang malupit ay pagtatawanan ka pa.
<laughs> Only in the Philippines. Nakakalula nga ang ganda mga best friend. Oh, tingnan mo tong kaibigan ko. Akala mo eh siya ang first time na nakapunta dito. <laughs> Charis. At mukhang seryoso sa pakikinig. <laughs> Hindi ko na nga masyado inintindi ang sinasabi ng tourist guide dito mga best friend. Basta, bawat statue dito ay mahalaga. Yun lang yun mga best friend. <laughs> Hindi ko na iisa-isahin kung sino-sino ang nasa loob ng Capitol na ito mga best friend. Kayo na lang ang mag-search para may assignment kayo. <laughs> Basta yung chandelier na nakikita nyo yan mga best friend ay gold yan.
Wow. Wow.
Yan lang ang naintindihan ko.
Wow.
<laughs> Grabe talaga mga best friend. Kung interesado kayo sa kasaysayan ng U S ay pag-aralan nyo, simulan nyo na ngayon din. Dahil ako ay wala na akong oras. <laughs> Charis, kayo na lang. <laughs> Naku po, wala ata kayong mapupulot na maganda sa aking vlog na ito. <laughs> Siguro kung maiinis lang kayo. <laughs> Charis, wag naman sana mga best friend.
Gusto ko itong niya.
Basta ako ay pinakita ko sa inyo kung anong meron dito sa U S Capitol. <laughs> Baka sabihin nyo, ano ba yan si best friend nakarating sa U S nang walang alam. <laughs> Madami ba naman ang iniisip ko mga best friend ay pro-problemahin ko pa kung sino ang mga ito. Ay nako mga best friend, baka mabaliw ako dito. <laughs> Basta kayo na lang ang bahalang mag-research.
Gold ko no to. Nasiling.
Kaya tanungin nyo tong kaibigan kong si Maymay dahil napakatalino niyan.
Gold ko no, gold.
<laughs> Magkabatch nga kami nito mga best friend pero hindi nagkaroon ng pagkakataon na parehas kami ng section. Dahil ito si Maymay ay nasa higher section at ako naman ay nandoon sa lower.
Gold.
<laughs> So ayan, alam nyo na. Malakas lang talaga ang loob ko mga best friend at madiskarte. At si Maymay naman ay nasa kanya na lahat. May degree, matalino, madiskarte.
Sa Ah.
Sama mo na dyan yung mabait, maganda at marunong makisama. Mm, saan ka pa?
Wow na ko na.
Ikaw, ano ka? <laughs> At syempre, wag nyo na rin kakalimutan ang maging masipag.
Oh.
Wag tayo tulog ng tulog at asa ng asa.
Ito ka po.
<laughs> Huy, ano ba yung pinagsasabi mo?
Karibal mo pa da yun.
Namamasyal ka. <laughs> Eto na nga mga best friend, natapos na natin ang pag-iikot dito at oras na para ibalik natin yung headset.
Oo. Kina Iparahulat ka man niya kay kukuha man yun no.
Inantay talaga namin matapos siya makipag-usap para ibalik itong headset at makapagpa-picture na rin.
Ah.
<laughs> O ayan, satisfied ka. <laughs> After dito sa Capitol mga best friend ay lumabas na kami at may pupuntahan pa tayo. At abangan nyo yan sa aking next vlog.
Aw.
Sana ay nag-enjoy kayo.
Ang gamit pa kay di man niya nagamit.
Bye and thank you for watching!